Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Sa video pong ito ay makikita po natin na nakikipag-usap si Dr. Love dito po sa tatlong dalagang mahiyain. Tama po ba yung ginawang pakikipag-usap ni Dr. Love? Ano? Yun po ang tanong. At hindi po kaya magkaroon lalo ng takot etong tatlong dalagang mahiyain ano po sa kanilang makakaharap? Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaksyon at sasagutin po natin yung ating mga tanong. Ano po. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung mga Kalinga partner na charity vlogger. Ito po yung video, no, kung saan ay kinakausap ni Dr. Love etong tatlong magkakapatid na mahiyain. Ano po, at tama po ba yung ginawang pakikipag-usap ni Dr. Love ha, dito sa tatlong dalagang mahiyain? Hindi po kaya ito maging sanhi upang lalong matakot etong tatlong magkakapatid ano po, na umarap sa mga tao? Papanoorin po natin yung video at ang kabuuan po ng video ito ay nasa YouTube channel ni Kalingaprab.
Mamasyal tayo. Ha?
Natatakot sa'yo, Dok. Dahan-dahan lang sa pagsalita, Dok.
Di, yun talaga boses ko, boss eh.
Ay, ano boss mo talaga?
Ay, umiyak man, boss.
Hala ka, ba't ka naiyak?
Ba't umiyak? Umiyak.
Sabi ko sa'yo, huwag kang magsasalita.
Huwag ka
Dahan-dahanin mo lang.
Bakit ka nag-iyak?
Huwag mong papayakin. Natatakot sa'yo eh.
Kinakausap lang kita. Akala ko kasi talagang totoong hindi, akala ko ano lang, totoo pala talagang hindi nagsasalita mga ito. Nagugulat ako ngayon, hindi pala nagsalita. Ilang taon ka na? Bea. Nagsalita, boss. Nagsalita. Ilan ang, ano, ilan kayo magkapatid? Ano? Anong pangalan mo? Ulit, pangalan mo?
Hala ka, Dok. Umiyak, Dok.
Hala, huwag kang umiyak.
Hala ka, Dok.
Laka. Ngayon lang ako napunta dito, akala ko talaga.
Walang tiwala sa'yo, Dok.
Ha? Magtiwala ka. Nanay, Matanong lang kita, bakit nagkaganito yung mga anak mo?
Hindi naman po dati gayan.
Hindi yan sila ganyan dati. Bakit hindi nagsasalita?
Nagagaling lang po.
Anong sakit? May sakit?
Trangkaso po.
Trangkaso, hindi. Napapansin ko simula nung unang vlog ni Kalingaprab, hindi sila nagsasalita talaga.
Opo.
Ano ba mga pinagdaanan nila?
Kasi po naglaki po sila sa bundok.
Wala naman po. Ako taga-bundok ako, nanay. Taga-bundok ako. Ako yung kasama sa Negros yung mga malnourished. Oo nga. Ako yung 1980s na ginawang kanta ni Freddie Aguilar na Sagipin ang Bata sa Negros. Kasama ako doon. Taga-bundok talaga kami. So, anong plano mo doon sa mga anak mo, Nay? Anong mga pangarap mo sa kanila?
Kasi nasa kanila naman yun. Kung anong pangarap nila.
Oo. Hindi. Ano pangarap mo? Makapagtapos sila sa pag-aaral. Magulang dapat ang unang nangarap pa sa kanilang anak. Ano yung sabi mo kanina? Nahihiya kayo dahil
Dinalait po sila.
Nilalait sila.
Opo.
Wala sa itsura ng mga anak mo, nanay, ang lalaitin.
Yun na nga po.
May mga itsura. Tangos ang ilong, oh. Grabe ang ilong yan. Tangos ng mga ilong ng mga anak mo, oh. Hindi sila kalait-lait tignan.
Sasalita.
Tingin kayo.
Yan ang una niyong
Di, ang una niyong matutunan dapat mga ate. Oy, sorry, hindi ko ate, ate, dito.
eye to eye contact.
Para matuto kayo makisalamuha sa tao, harap kayo sa taong kinakausap kayo.
Melissa.
Yan.
Ha? Harap kayo dito, te. Tingin ka sa akin. Tingin ka sa akin. Yan!
Melissa.
Yan.
Titigan mo ako. Gwapo naman ako kahit papaano. Marami lang akong baser. Pero, ha? Hindi. Mas pangit ako pag walang shades. Kailangan, di. Ganito, tuturuan ko kayo ng tamang ano talaga.
Yan. Turuan mo.
Kapag may kausap kayong tao, humarap kayo.
Yun.
Titigan nyo. Gwapo baga si Kalingaprab? Titigan nyo. Di, dito, tingin ka sa akin. Di, wag ka mahiya, te. Wag ka mahiya.
Huwag ka mahiya. Huwag ka mahiya.
Wag ka mahiya.
Melissa.
Yan, yan, yan.
Tingin ka sa akin. Tingin ka sa akin. Ikaw, tingin ka sa akin. Gini, di, tingin ka sa akin.
Hala ka, Dok.
Tingin.
Naiiyak na, Dok.
Di, wag kang umiyak. Wag kang umiyak.
Umiiyak, Dok.
Yan, oh. Natatawa ka.
Yan.
Yan ang gusto ko. Tumingin kayo. Yan, nakatingin sa akin.
Tumingin kayo. Oh, nakatingin. Very good si Chris. Very good si Chris.
Ibig sabihin, naintindihan niyo yung mga taong kausap niyo. Ibig sabihin, kaya niyong humarap sa mga tao.
Kaya niyong makinig.
Kaya niyong makipag, ano sa kanila, kompetensya.
Yun po, napanood po natin, no? At dito nga po ay kinakausap ni Dr. Love, ano, itong tatlong dalagang mahiyain. Para sa akin, tama naman ano po yung ginawang pakikipag-usap ni Dr. Love dito sa tatlong dalagang mahiyain. Parang ginigising ni Dr. Love ano po yung mga damdamin o yung mga diwa Nitong tatlong magkakapatid na mahiyain, ano po, at nilalagay ni Dr. Love sa isip at sa puso, ano, ng mga batang ito na sila ay may puwang sa mundo. Ano, parang gano'n ang ibig sabihin ni Dr. Love. Masasabi lang po natin dito na medyo, medyo lang naman na hindi maganda ay yung tono ng boses ni Dr. Love. <laughs> Pero alam naman po natin lahat, ano, na si Dr. Love ay talagang gano'n ang boses niya. Ano po, medyo malakas. Ano po, yung paglalambing ni Dr. Love ay talagang gano'n na po talaga <laughs> ang boses ni Dr. Love. Ano po, at ang isa pa po rito ay parang natakot, ano, kay Dr. Love etong tatlong dalagang mahiyain, ano. At tumingin nga po itong si Bea, no, doon sa dalawa niyang kapatid na para bang naghahanap ng kakampi, ano, at umiyak po siya. Ano po, habang nakikipag-usap po siya kay Dr. Love. Ibig sabihin po noon ay talagang natakot po etong si Bea, ano. Sa sarili ko lang na opinion ay talagang parang may pinagdaanan, ano po, etong mga batang ito na medyo matindi, ano po, at nagkaroon ng trauma, ano, sa pakikipagharap po sa ibang tao. Ano, parang gano'n, ano po, ang aking pakiramdam dito po sa tatlong batang ito na mahiyain, ano po, na dapat talaga ay sanayin talaga sila, ano po, at talagang unti-untiin na sabihin, ano po, na kagaya ng ginawa ni Dr. Love na sabihin na sila ay mga tao din na may puwang sa mundo. Dapat ay talagang laging ididiin sa kanila, ano po, na huwag po sila maging mahiyain, ano, sapagkat sila ay magaganda naman. Hindi po sila dapat matakot sa iba, ano, sapagkat sila ay may mga mukha naman na dapat iharap, ano po, sa mga tao. Para bang ang nakikita ko po dito ay talagang nandoon po, ano, na talagang sila po ay takot na takot, ano po, sa pakikipagharap sa mga tao, ano. Kagaya po nung nakita po natin na talagang umiyak po si Bea. Medyo nakakaawa, ano po, yung sitwasyon. Pero sa bandang huli ay tumawa naman na si Bea. Ibig sabihin ay unti-unti naiintindihan niya, ano po, yung mga sinasabi ni Dr. Love, ano po. At maaaring unti-unti, ano, magiging maayos din po itong tatlong magkakapatid na ito. Huwag lang po susukuan nila Kalingaprab, ano po. At talagang sigurado ay darating ang panahon, ito pong tatlong magkakapatid na ito ay magiging maayos ang pakikipagharap sa mga tao at mawawala po sa kanila yung pagiging mahiyain nila. Ano po. Kaya sana ay huwag sukuan ni Kalingaprab, ano, patuloy niyang puntahan, ano, itong tatlong magkakapatid na ito. Ano po, upang sa ganon ay sa pamamagitan po nila ay maging maayos ang buhay ng tatlong magkakapatid na ito. Kasi parang matagal na panahon, ano po, na walang Walang nagpapaliwanag sa kanila. Ano po kung ano talaga ang tunay na buhay. Ano kasi parang hindi rin na ipapaliwanag ng kanilang mga magulang. Ano po sa kanila. Ano po kung ano ang dapat nilang gawin sa pakikipagharap sa mga tao. Ano ngayon nakikita po natin ano na talagang tinuturuan po siya ni Kalingaprab ano at ng mga K-Boss kagaya ng ginawa ni Dr. Love, tinuturuan po sila na matuto po silang makipagharap ano po sa mga tao. Kaya yun ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at patuloy lang po natin suportahan etong tatlong dalagang mahiyain at siyempre ganun din po si Kalingaprab ano po at yung mga K-Boys. Maraming maraming salamat po. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabal.